Hello! Here I am again sa aking daily morning routine. Pagkatapos maghatid ng mga estudyante sa school ay eto na naman tayo, lapdos na naman tayo dito sa ating tindahan. Kapag morning naman talaga, hindi mo pwedeng iwanan ang iyong tindahan. Kapag medyo tahimik-tahimik na at wala nang nabili, ay nag-a-arrange naman ako at nagkukuha ng mga empty na mga bottles ng soft drinks. As you can see sa video, wala po dyan ang aking carpet. Tinupi ko muna for a while para hindi siya madaganan o magasgasan ng aking mga cases. Baka kasi sa kakahata ko ng mga cases ay mapunit ang aking carpet. Nilalatag ko lang yun kapag feel ko ng humiga. Sa pagtitindahan, wala talagang katapusang pagliligpit. Maya't maya ay meron ka talagang liligpitin at aayusin. Sa labas nga pala ng bahay namin, nakatambak ang mga empty cases. At ang mga empty bottles kasi naman hindi na kasya sa aming tindahan. Inaayos ko pala ang mga bote na naaayon sa kanilang cases. Kapag Coke, edi syempre Coke ang ilalagay mo. Maganda kasi kapag pare-pareho ang bote na nakalagay sa isang case. So bakante na naman yung cases na yan, so kailangan magpa-deliver na naman tayo sa Friday niyan. Kinuha ko na rin ang mga empty bottles dito sa labas ng aming tindahan. Kapag umaga naman talaga, pagkatapos ng mga manginginom dito sa aming tindahan ay napakadumi at napakakalat na. Marami kasi mga ahente ang nagtatambay dito kapag umaga. Pagkatapos kong mag-arrange ay mag-unboxing naman ako ng aking mga paninda. Ang nag-deliver pala nito ay ang Aling Puring ng Puregold. Nagkakahalaga pala ito ng five thousand one hundred thirty-nine. Ganun talaga ang tindahan, ikot-ikot lang. Pati tindera umikot-ikot na rin. <laughs> Hi, bye!